So magandang tanghali. So alis tayo ngayon, meron tayong kukunin na Toyota Hilux na F X. So two point five. Ito yung Hilux na ano, F B body yung likod, hindi yung Hilux na pick up, no. So F B body, kaya siya tinawag na F X uh, two point five. Makina nito is two K D pa rin. Uh, meron lang concern yung buyer na pinapunta namin doon, no, sa yung unit kasi is uh, nasa owner pa. So ngayon pupull out na namin. Uh, yung reklamo na maingay dun sa makina is chichikin ko. Kaya lang hindi tayo makapag-video dun sa loob ng compound nila. Syempre private yun. Uh, uh, gagalang natin yung ano nila dun na bawal mag-video. So paglabas na lang, uh, bubuksan ko yung ano, bubuksan ko yung timing cover. Sisilipin natin kung naging problema nun. Okay? Ayan, so meron tayong ginagawang Toyota Hilux F X na two point five.
Baka ano lang to.
So, nung ginawa natin maingay siya, kaya ginawa natin is binuksan muna natin yung harapan. So ayan na. Grabe lakas ng tsamba nito. Ubos na yung ngipin, no?
Kaya Beauty, Teddy Palma.
Hmm? Ubos na yan. Umandar pa rin yan. Hmm. Ilan na lang yung nakakapit, oh. Tapos, nandito na yung mga pudpud. Okay, sa kanyang timing cover. So, binaklas natin para ma-check. Tapos, uh, engine wash na natin para luminis naman tingnan to.
Ito sa
Sobrang dumi. Ayan, oh.
Yung may balang?
So, bubumbahin natin to.
Asa may mga itim sila balang?
Okay.
Oo, oh, balang. Yung meron tarasahin?
So,
Oh, tarasahin.
mamaya papalitan natin ng timing belt to. Madali naman to palitan. Ay, may mga timing marks naman yan. Basta ita-timing natin siya dun sa crankshaft. Tapos, uh, dito naman sa kanyang ano, sa kanyang pressure pump, may timing mark din yan. So, hanapin na lang natin mamaya. Ang gagawin muna natin ngayon is ano muna, uh, engine wash muna natin. Sobrang dumi. Bubumbahin muna natin. So, ito yung ngayon. Yan. Timing belt.
Dumiri pala yung talasahin. Oo, tangina ka. Ang galing ng puti.
So, ilan na lang yung nakakapit to.
Hmm. Galing ng puti.
Okay.
Ah, pointing.
So, engine wash muna natin.
Wala na yun, di na
Uh, nalinisan na natin yung ating Hilux na F X, no? So, ito yung timing belt niya. So, imagine ito na lang yung nakahawak dun sa kanyang camshaft. Yan, no? Ilang ngipin na lang yan. Tapos, ito naman yung sa pressure pump. So, buo pa siya sa pressure pump. So, dito, ilang ngipin yung nawala.
Latiro na lang. Yun, yun ang napansin ko kanina na
Ayan. Tapos, natanggal na siya.
sinabi ni boss, o sige, sige, papagawa, ipapagawa natin.
Di,
Ito.
Papalitan na natin.
Palit timing din.
Tapos ito tensioner, nireset na natin.
O, tignan mo to. Maraming ano to, may mga din to.
Ayan. So nalagay ko is rivets. Yan.
Kasi sa kabila.
Tapos bubunutin na lang natin mamaya kapag nalagay na yung ating uh, timing belt.
Yung ano, kinuha mo sa body.
Okay. So ayan na.
Ito may may
Uh, aantayin lang natin yung ano.
ito may mga dent. Nakita mo ba?
Aantayin lang natin yung timing belt na i-deliver. Tapos ikabit na rin natin. So ang timing niyan is ito sa camshaft. Yan. Basic na basic lang yan. Tapos sa ating pressure pump nandito sa gilid. Uh, malapit sa uh, ano ba to?
Turbo.
Uh, meron siyang ano dito sa timing.
Ilan ang natakbo nito, boss?
Hindi ko alam eh. Wala.
Ay, hindi mo pa alam.
<laughs> Hindi ko nasilip. Tap, tapos sa sigunyal ayun oh, sa baba.
O, hindi pa nasilip. Diesel ba to?
Yung diesel.
Gas? Diesel?
two K D yan eh.
two K. two K D.
Oh, yung timing nung ano, ayan oh.
twenty eleven model, pero two twenty, oh. Sa loob dito.
Yun yung kanyang ayun oh, kita nyo.
Tinatawaran nga kanina ng buyer. Inayaw, ayaw niya.
May kuntil. So yan yung timing ng camshaft. Okay. So antayin lang natin na ano, dumating yung timing belt. So ito naman is maluwag lang naman yan. Ayan o. Ah, tensioner niya. Tensioner niya goods pa. Ayan o.
Ah?
Walang, walang ingay. Tapos na-reset na rin natin to.
Di ba may ano ka rin dyan? Uh, ito, ipaspray lang daw niya.
So pag pag reset nyo nito, pwede kayong gumamit ng gato. Ipitin nyo lang. Or jack, i-jack nyo. So sa akin ginamit ko is jack ko na lang siya.
Palitan na.
Kinalso ko sa jack. Tapos pagkapantay ng butas, tinusukan ko ng pin. Ayan.
Oh, oh, ito, pwede naman natin kuan eh.
Tapos uh, pag naset na mamaya yung timing natin mamaya, hihilain na lang.
May mga pintor plato. At least ito, Hilux ito. Di ba?
Okay. Ito na. Dumating na yung ating timing belt. So ikakabit na natin to. Okay. So yan o. Belt timing. Okay. Nalinisan na rin naman natin yan. Ikakabit na natin. Ayan. So ito yung bago. Ayan. Kompleto sa ipin. Ito yung luma. So kakabit na natin. Aha. Okay. So i-install ko muna. Uh, wala tayong taga-video. Ako lang yung nagbi-video. Kaya kabit ko muna. Pakita ko na lang pag nakakabit na. Yun. So naikabit na. So final check natin. Timing dyan. Sa baba. Sa pressure pump. Tsaka sa crankshaft sa baba. Ano, siguro umikot yan. So nakatapat pa rin naman siya. Ayan.
Okay, so bunutin na natin yung ating nilagay na pin. Uy, tanggal din. So medyo masikip lang siya. So rivets yung nilagay natin. Ayan. So ayan, naka-auto tensioner naman tayo. Okay. So hindi siya malambot, hindi rin siya maluwag. So tapos na. Goods na. So pwede na natin paandarin to. Higpitan ko lang yung bolt. So yun oh. Oh. Okay na. Umaandar na. Tahimik yung andar, no? Wala na yung krog-krog. Ano natin, pinalitan natin ng timing belt. Yan. So kamuntikan na to siya. Buti na lang hindi natin binirit. So ito yung kanya. Yan. Yan na yung bago. So dito napunta lahat yung ano, yung pinagputulan ng belt na sa kanyang timing cover na salo. Yan. Okay. So pwede na natin paandarin to. So wala na siyang krog-krog. So bagong-bago yung ating timing belt. Siyempre kararating lang. Okay. So yun na. Kakabit na natin yung ating timing cover. Ito yung kanyang timing cover. Ayan. So linisin muna natin. Ayan, so nalinisan na natin. Ayan na. Nahugasan na natin, sinabon na natin. So ibabalik na natin to. Babalik na natin dito sa kanyang timing belt. Okay, so kakabit muna natin. Takpan na natin. Papandarin natin ulit. Yun o. Wala na yung tunog. Grrr, grrr, grrr. Ganun, ganun. Okay, so goods na.
Tumahimik na eh, oh.
Wala siya mawala ng tubig.
Napudpud talaga. <laughs> Biyak na.
Hindi ako na.
Tapos na rin natin siya ano, mahugasan. So hindi naman siya perfect na nalinis, no, pero natanggal yung sobrang kapal na ano. Sobrang kapal na dumi dyan, pati dito sa intake hose, sa valve cover na rin, tanggal. So ayan. Tingnan natin kung walang check engine kasi nag-engine wash tayo. Ayan, wala naman. Malinis. Okay, goods. Okay. So yun lang. So nasave na naman natin yung malaking gastos. Ayan, so kung hindi natin sinilip, sigurado baba cylinder head, no? Ah, mga rocker arm natin dyan o kaya barbula. Sigurado baluktutan yan saka magkanda putol-putol. Okay na ulit, tahimik na yung andar niya. Wala nang garalgal. So maganda na yung tunog. Ayan. Smooth na. After mapalitan ng timing belt, yan na yung andar niya. Smooth na yung andar. Tahimik na.
Two hours later.
Sold na yung ano natin. Ah, Hilux. Ah, pinalitan lang natin ng timing belt, no. So ginawa na ng buyer na wala na yung tunog na naririnig niya. So okay na sa kanya. Then na-test drive na rin naman nila. Okay naman humatak. So walang problema. So yun lang ang ano, naging issue niya is yung timing belt. So sa pagkarinig ko lang nung tunog na nandun mismo sa kanyang timing cover is hindi na ako nagdalawang isip na buksan yung timing cover. Siyempre nandun yung timing belt. Yun yung pinakauna kong sinilip. So yun yung naging ano niya, problema. Naubos na yung kanyang ano, na ngipin. So swerte na lang yun at hindi na hindi na putulan o hindi na putol ng tuluyan, no. So swerte pa rin. Kapag ganun kasi at naputol yung timing belt na yun, o kaya kahit tumalon lang yung timing niya, eh napakalaking gastos yun. So sisirain yung mga ano natin nun, uh, engine valve saka mga valve guide, no, pati mga rocker arm. So magta-top overhaul pa. So swerte na rin yun nangyari sa ganun.